Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December thirty-one, twenty twenty-three, Linggo. At ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng banal na mag-anak, Jesus, Maria at Jose. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Sirach, chapter three, verses three to seven and verses fourteen to seventeen. Ang mga ama ay binigyan ng Panginoon ng kapangyarihan sa mga anak at inuutos niya na sundin ng mga anak ang kanilang ina. Ang gumagalang sa kanyang amay nagbabayad na sa kanyang kasalanan, at ang nagpaparangal sa kanyang inay parang nag-iimpok ng kayamanan. Ang gumagalang sa kanyang amay paliligayahin naman ng kanyang mga anak, at ang panalangin niya'y agad diringgin ng Panginoon. Ang nagpaparangal sa kanyang ama at nagdudulot ng kaaliwan sa kanyang ina ay tumatalima sa Panginoon. Pahabain ng Diyos ang kanyang buhay. Anak, kalingain mo ang iyong ama, ama pag siya'y matanda na, at huwag mo siyang dudulutan ng sama ng loob habang nabubuhay. Pagpaumanhinan mo siya kapag nanlalabo na ang kanyang isip. Huwag mo siyang lalapastanganin ngayong nasa kasibulan ka ng iyong lakas. Ang paglingap mo sa iyong ama ay di malilimutan ng Panginoon. Iyan ay magiging kabayaran sa iyong mga kasalanan. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at Merry Christmas po. At ngayon po ay Linggo, pagkatapos po ng uh, pagdiriwang natin noong December twenty-five ng kapanganakan ng ating pong Panginoon. At kasunod po lagi niyan ay ang kapistahan po ng banal na mag-anak ni na Jesus, Maria at Jose. At nawa, mapagnilayan natin ng mabuti itong uh, paalala sa atin, no? Kung sa pagdiriwang natin ng banal na mag-anak na sila ay magsilbi nawang huwaran, mabuting halimbawa sa kung paano tayo dapat na kumikilos bilang pamilya. Sa loob ng pamilya, mayroon pong mga ginagampanan na role. Mayroong ama, mayroong ina at mga anak. Kung papakinggan lang sana natin, no, yung Paalala sa unang pagbasa, ito ay napakagandang gabay sana sa mga pamilya, no, na lalo tigit ngayon po talagang sinusubok ang ugnayan at relasyon po sa bawat pamilya. Sabi dito, no, sa uh, pahayag mismo na ang mga ama ay binigyan ng authority o kapangyarihan sa mga anak. So napaka-crucial din po ng mga desisyon na bibitawan ng, ng isang ama, yung kanyang mga iuutos, lalo tigit yung kanyang halimbawa na nakikita at naririnig ng mga ama o ng mga anak. So kaya kailangan talaga na ang mga ama ay may magkaroon ng kredibilidad. Hindi pwedeng sabihin dahil siya ay ama ay uh, kailangan siyang sundin, no, na kahit na napapahamak na o mapapahamak ang mga bata. So kailangan talaga, no, bagamat sabi dito, kailangan sundin ng mga anak ang kanilang mga ama dahil sila ang binigyan ng otoridad. Pero siyempre, no, kailangan din makita at maunawaan ng mga ama na kailangan siya maging maingat sa kanya po mga bibitawang mga salita. Sabi nga dito, ang iuutos ng ama ay sundin ang kanilang ina. Dahil nga kadalasan yung ama ay naghahanap buhay, nagtatrabaho, ang naiiwan ay ang kanilang ina. So magiging malaking kaluwagan sa ama kapag uh, malaman niya na ang mga anak ay tumutulong sa kanilang mga ina. So, di ba po parang, pero maganda po na ma- maanyayahan kayo ngayon na suriin natin na mabuti. Ano nga ba nangyayari sa loob ng tahanan? Bakit nagkakaroon ng awkwardness? Bakit nagkakaroon ng parabang uh, hiyaan? Hindi makapag-express ang bawat isa, no, sa kanilang damdamin, lalo tigit ang mga magulang. Bakit hindi mayaya ang mga anak na magdasal o kaya naman ay sama-sama mag, magsimba? Bakit nawawala yung mga ganitong aspeto? Tapos magtataka tayo kung bakit nahihirapan tayong kumbinsihin ang mga anak na sumunod sa ating mga sinasabi, lalo tigit yung mga magulang, no? At siguro sa punto ring ito, inaanyayahan ko kayo, no, na pag-isipan, kailan nga ba kayo huling nagsimba ng sama-sama? Kailan ba ninyo huling narinig o nakita na ang isang ama ay nagyaya sa kanyang pamilya para sama-samang magdasal? Kaya sana po, no, patuloy natin na ipagdasal ang ating mga pamilya, lalo tigit sa panahon o taon-taon ay sinusubok ito ng ating gobyerno sa mga batas na gusto nilang pairalin, gusto nilang ipatupad na lalong nagpapasira sa pamilya. Kaya nga naniniwala po ako, no, na kapag wasak ang pamilya, ay wasak din ang lipunan o wala tayong maaasahang isang matibay na lipunan kasi lahat ay nakaugat sa pamilya. Yung uh, ugali, yung uh, prinsipyo, yung pananaw, yung paniniwala, lahat po yan ay nakaugat sa pamilya. Kaya kung paano ka kumikilos ngayon, paano ka nagdidesisyon ngayon, malaking bahagi po dyan ang impluwensya ng tatay mo o ng nanay mo, mapanandyan sila o wala. Yung physically uh, absent, no? Dahil nga sa mga sitwasyon na kinakaharap ng bawat isa. Sana po, sama-sama natin ipagdasal ang ating pong mga pamilya at gabayan tayo ng banal na mag-anak nina Jesus, Maria at Jose. Isang maligayang Pasko po at manigong bagong taon sa inyo pong lahat.